Dito sa video na to guys, dumating na in order namin kulungan para sa nanganak naming pusa, si Snow. And nga pala, dyan namin sila nilagay sa may ilalim ng drawer kasi dyan sila dinala ng nanay nila. Ayan yung isa, ang cute oh.
Sis mama nila, wala ano. Kupal oh, ngayon palang gumising.
Isang napakagandang araw nga guys, kaya i-unbox na namin tong in-order namin. Ayan, pinambukas ko na nga kay Nia kasi siya rin umorder niya, naghati lang kami. Ayan na, kaya pinutol na nga niya yung tape. At ayun na nga guys yung laman, ayan na yung mga parte-parte ng ikakabit namin. Ayan, medyo marami yan guys kasi yun yung corner eh, pang-kokorek sa mga... Tapos may martilyo pa nga dito, pampukpok dito oh.
Ha? Ito mo? Palo ko sa ito.
Sikat ang.
At ayan oh, nagpapasikat ka oh. Ayan siya oh, nagpapasikat talaga siya oh. At ayun na nga guys, sinimulan na niyang buuin yan. Si Neo lang pala bumuo dyan, taga-video lang ako, pasikat siya masado eh. Sige, ikaw maggawa niyan, ginusto mo yan eh. At ito na nga yung first layer guys, grabe, ang cute oh. Magkasya kaya lahat ng pusa dyan. Nga pala guys, sa mga gustong bumili, seven hundred plus nga pala namin tong nabili sa Lazada. Yan, lagay ko na lang sa comment yung link kung gusto nyo. Ayan, pinagpupukpok nga pala ni Neo yan para hindi, para umigpit. Ayan, lalagyan na natin ng bubong pang second floor. Ito, may hagdan pa siya guys, so para pwedeng makaakit yung mga pusa. Ito nga pala yung mga ilalagay namin guys na pusa, nilagay na namin dito sa baba. Ayan, ang cute niya, natutulog siya oh. Ayan pa isa oh. Ayan, mag magustuhan kaya nila kulungan guys pag nilipat namin.
Araw-araw sipag lang, sipag lang, sipag lang. Ayan mo silang, ay, umadlang eh. Humihinto. Oy, por, huwag mong anuhin yan, por.
At ayun na nga guys, second floor na yung nabubuo ni Neo. Grabe. Ang galing oh. Pasikat ka boss. At ayun, third floor na guys. Grabe, ang bilis. Ganun lang pala kabilis dalhin to. Madali lang gawin guys, pa para lang kayo nagbubuo ng puzzle. Ayan oh, nag-finishing na yan oh.
Ayan, napaka-slow mo man. Masisira yan.
Palo ko sa ito.
Nga pala guys, may libre ng cable ties tong kulungan na to para kapag hindi medyo maluwag, pwede nyo i-lock. Tapos madali lang din yun alisin, guguntingin nyo lang. Ayun na nga, medyo tapos na, ano? Kunin na natin tong mga baby na to para may sa bagong kulungan nila. Ito, unahin na nga natin tong white guys. Tingnan natin kung magugustuhan ba niya. Ayun guys, parang naninibago siya eh, no? Tapos dito guys, nilulusot niya yung ulo niya, kakasya pala. Kaso yung ulo lang eh. Kaya naman binalik na namin siya. Huwag ka nang lumusot, di ka kakasya. Tapos ito, kinuha ko na nga si Orange ko yung pusa ko guys. Tingnan natin kung magugustuhan niya pag pinasok ko siya sa loob.
Ayan, pumasok naman. Tapos ito na nga yung nanay nila guys, si Snow. Tingnan natin kung ano magiging reaction sa bago nilang kulungan. Ayan na, diretso na siya dun, no. May natira pa palang baby dito, kaya kunin na natin lahat yan para malagay na silang lahat. Ayan, no, ayan yung isa guys, ang cute, oh. Grabe, oh, naninibago siya, oh. Bago nilang tahanan. At ito na nga guys, kinuha na namin yung pang last, yung kulay black. Ayan, tingnan natin, ayan, kinuha na ni Neo. Lagay mo na yan, boy. Yun, no. Sana all, ayun, ang cute niya guys, oh, grabe. Ang swerte, nagkakaroon kami ng gantong pusa guys.
Ma.
Sa base muna sila, sa base.
Ma. Ma. Come here. Come here, come here. Come here. Hello.
Grabe, apaka-cute, gagi mo.
Oo, oh, baby, panganak. Wag, wag, wag. Baby, hindi oobra.
Tatalon talaga ako dyan, eh, kanya.
Kahit wag ka mang
Tatalon talaga ako.
Ayun na nga guys, sama-sama na silang apat. Yan sila, oh. Tapos sinakit pa nga ni Nia sa hagdan. Tingnan namin kung makakaakyat. Pero hindi pa siya makakaakyat siguro eh. Medyo mahina pa sila eh, no? Hindi pa sila gaano matanda. At ito guys, tingnan yung cute, oh. <laughs> Ayan, apat na sila guys dyan. Sana magtagal sila dyan, ano? Tapos ito, nilagay na nga yung nanay nila para mapagatas na sila. Tapos ayun, ito. Tapos ito, kung makakawala guys, tingnan namin kung kakasya ba siya palabas. Tapos, tingnan natin natin kung kakasya ba. Try natin hilahin guys, eh, wala, nagkukulit eh. Ayun, kakasya naman pala siya. Kaso sobrang sikip. Pero makakadaan siya guys, ah. At ito na nga guys, napadede na siya sakto, finally. Ayan o, daily happily ever after na sa kulungan niya yun guys. Napadede na sila ng mama nila. Ayan o, apat sila guys na dumedede. Ang cute nito oh. <laughs> Ayan guys, oh. Daily happily ever after na sa may kulungan. Tapos ito nga isa kong pusa, si Dolay guys. Tinry ko din ilagay sa loob kung magugustuhan ba niya sa loob. Ayan o, pakis muna. Mm, <laughs> Ayan na guys, try na tayo siyang ilagay sa loob. Tingnan natin kung matutuwa ba siya o ano. Ayan o, ayan, nag-ano, sisiksik siya o. Nag, parang naghahanap ba siya ng dadaanan o nagkakamot lang. Ayan, tatry niyang bumaba dito guys. Tingnan natin kung makakababa ba siya. May hagdan baby oh. Ay, ayaw niya gamitin hagdan guys. Di niya, di niya alam na may hagdan doon. Kaya tumalo na nga lang siya. Ayan, no. Tapos dito, oh. May tinitingnan siya dito eh. Tingnan niyo guys, mamaya nakatulala. Ayun, no. Ayan, saan ka nakatingin, boy? Oh, nakatulala siya doon, no. Kaya siya nakatingin. So, dito na nga yan siya guys. So, nasa ilalim ng yung mga sila Snow. Ayan, dyan siya sa taas. Ang cute eh, no. Tapos ito yung mga dumedede, oh, ang cute. At ito, bababa na nga si Dolay guys. Kaya maraming maraming salamat sa nanood ng video natin guys. Ayan na, nagpo-push up pa yan, no. Oy!